Magandang gabi po sa lahat. So for today's video, samahan niyo akong mag-dinner guys. Ito yung niluto ko. Mainit-init pa oh. Adobong baboy. Version ni Inday Ansie. <laughs> Masarap to guys. Gusto din ni Roger yung adobo ko, yung pork adobo. Masarap ito, tingnan niyo. Mainit-init pa. Hindi ko na lang nag-video, hindi ko na lang nag-kuan guys. Hindi ko nag-video kanina kasi alam ko pong marunong kayong mag-adobo, no? Mas expert pa kayong mag-adobo kaysa sa akin. <laughs> Kaya hindi ko gi-share yung uh, paano ko niluto yung adobo ko. Masarap ito guys. Kain! Mas gagana kasi yung um, kuan mo, yung pagkain mo kapag meron kang kasama, no? Pag nag-iisa ka lang, parang wala kang gana. Hmm. Ito talaga yung the best, no, na kainin pag may handaan. Meron talagang adobo. Hmm. Sabi nila, kakainin daw yung taba para tumaba ka. <laughs> Hindi man ako kumakain ng taba. Uh, ngayon kumakain na lang ako konti. Konti sa taba. Pero hindi yung lahat ng taba. Masarap yung adobo, no? Sinong ano dyan, favorite yung adobo? Hindi ko na lang gi-video guys ha, yung pagluto ko nito kasi mas expert pa kayong magluto ng adobo, no? <laughs> Kaya ngayon lang ako nag-video na kumakain na. Ito, tingnan nyo eh, nagkausik.